Kumpiyansa mga senador na madidiin si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil sa mga naglalabasang ebidensya laban sa kanya.
Kabilang na nga rito ang ebidensyang magpapatunay na hindi siya isang Pilipino. Base yan sa fingerprint examination ng N B I.
Ang sagot naman ng kampo ni Mayor Guo, alamin sa ulat ni Daniel Manalastas.
Si Mayor Alice Guo, na sa totoo ay si Guo, uh, Guo Huaping, ay hindi totoong Pilipino. Siya ay huwad o pekeng Pilipino.
Inilabas na ng opisina ni Senadora Risa Hontiveros ang kopya ng resulta ng comparative examination ng fingerprints ni suspended Bamban Mayor Alice Guo at ng isang nagngangalang Guo Huaping na base sa dokumentong nilabas kamakailan ay isang Chinese national. June twenty-five hanggang twenty-seven isinagawa ang examination at base sa resulta ng N B I, identical o pareho ang fingerprints ni Guo Huaping at Mayor Alice Guo. Base naman sa dokumento na may kaugnay kay Guo Huaping, ang kanyang tatay ay nagngangalang Guo Jianzhong. Ito rin ang pangalan ng ama ni Mayor Alice Guo, habang ang nanay ni Guo Huaping ay nagngangalang Lin Wenyi. Ayon kay Hontiveros, kapag mapapatunayang may sala si Guo, kailangan muna niyang harapin ang mga posibleng parusa dito sa Pilipinas bago ang posibleng pagpapadeport sa kanya.
Kahit magkaroon ng penalty of deportation sa kanya, kapag na-convict siya on any of those cases, she will first have to serve her sentence here in the Philippines. So kumbaga, hindi lang free pass na madedeport at doon na lang niya harapin yung uh, consequences sa kung saan bansa, bansa siya ide-deport, but she will have to face the consequences.
Maliban dito, naniniwala rin si Hontiveros na marami pang ebidensya ang lulutang laban sa alkalde.
Kahit yung ating mga uh, law enforcement authorities, batay sa natututunan nila sa aming investigasyon, they felt they had enough to actually file that case uh, of uh, qualified trafficking in persons against Mayor Alice Guo and fourteen others. Kung ang kaso na inaharap natin ay isang Chinese national who posed as a Filipino para uh, makakuha ng isang elective office at kasabay pa niyan, uh, nag-identity theft ng isang Pilipina para mabigyan ng cover ang mga POGO uh, sa kanilang iba't ibang mga criminal uh, activities. Uh, so mabibigat na, na usapin iyan.
Para kay Senator Sherwin Gatchalian, malaking katibayan ang dokumento ng N B I.
Wala nang kaduda-duda, one hundred and one percent si Alice Guo ay si Guo Huaping. Itong nangyari, nakakatakot. Ah. Eh, pag-iisipin natin, nakakatakot to para sa atin. Imagine mo, dayuhan nakatakbo bilang mayor.
May hamon din si Gatchalian kay Mayor Guo.
Kung talaga sinasabi niya, Pilipino siya at uh, mahal niya ang ating bansa, eh sabihin niya na kung sino yung mga taong nasa likod ng Pogo.
Sa ngayon, pinasabina na ng Senate Committee on Women si Guo at kung hindi siya dadalo sa susunod na pagdinig.
Kapag hindi in-honor ni Mayor Alice Guo pati yung subpoena, and I warned her of this already, I will cite her in contempt.
Ayon sa abogado ni Mayor Guo, sa ngayon maaga pa para magbigay sila ng komento sa issue dahil wala pa silang oportunidad na maeksamina ang mga dokumento. Pero inaasahan na raw nila na ang mga dokumentong ito ay gagamitin para idiin ang kanyang kliyente. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.